Tama na muna ito. Baka mapunit.
Kuhanin ko lang ito po ito. Ang loob nung ano niya.
Ah,
Oo. Kuhan ko lang. Ito.
Magandang lalagyan ka ako panghakot yun eh.
So, good day po mga kasenyor. Kumusta po kayo?
Huwag na raw, isa lang daw maleta ang kailangan.
Kami po ngayon ay andi dito sa Brentwood Intercare.
sabi ko sa Huwebes pa kako officially.
So, ayan. At ayaw na ni nanay dito sa kanyang nursing home. Uuwi na raw siya. At malakas naman na raw siya.
Ito, dadalhin to.
Oh, ito ang dadali, sigurado.
Importante yan.
Oo. Bale, hindi naman kayo nakaisang buwan dito.
Isang buwan na nanguha na ng ano, bayan dun sa
Isang buwan. Oo. Yan, nakagayak na lahat yung kanyang mga gamit. Oh, ito na lang ang kukunin ni Oswald sa itong TV at saka itong fridge. Yan. Saka itong maleta ay sa Huwebes na niya. Tomorrow, bukas na niya kukunin lahat ito.
Pagpapunta ron, ilagay na lang dyan.
Ilagay na lang dito para isang na lang.
Pag isisilid na lang, at saka anuhin.
Eh, sa likod lang malalagay lahat yan.
Hindi, tutupi kasi yung walker eh.
Ay, oo nga. Ay, hindi. Ito. Ay, shit.
Tutupi.
Mag-walk.
Ito pa, isip pa.
Tutupi yan para ma...
Tama na muna ito. Baka mapunit.
Kuhanin ko lang ito po ito. Ang loob nung ano niya.
Ah,
Oo. Kuhan ko lang. Ito.
Nak, yung candy dito, okay? Ito ang dadalhin mo.
Ay, ito. Iuwi mo mamayang gabi na. Hapon na, Rose.
Hindi, si...
hapon, 3.
Oo. Alas 3.
Hindi po ba pwede dito?
Huwag ito. Yan na lang.
Ito na lang.
Bakit? Eh,
Aka na rin.
Hindi sa loob ng bag nyo nanay ilagay.
Hindi, sa loob ko ilalagay ng bag.
Ay, oo.
Sa loob ng bag.
Ah, dyan na yung inyong ano eh.
Ayan.
Ay, oo nga.
Andin na yung inyong laptop.
Para nakaano. Ayan.
Kukunin ko itong aking kumot.
ba't magkagamitin niyo ba ngayon yan?
Eh, hindi,
Eh, kukunin nga ni Oswald bukas.
Kukunin pa po ito. Hindi nanay nila gagalawin ito.
Lahat na ito.
Hindi sila maglilinis dito hanggat may mga gamit.
Iwanan na lang muna yan.
Itong remote control, dalhin mo na at baka makaiwanan.
Ay, hindi, Rosie, ay dyan na tayo.
Doon ba yun?
Oo, hindi. Eh,
Wala bang remote na yung TV nila?
may
Parang ayun eh.
Ah, yung ano, Roku.
Roku, yan.
Ay, ito.
Yan.
Yan siguro dito.
Iyan, dalhin.
Oh, kinuha mo yan duli, ikaw.
Dalhin, dalhin na. Ay, kanino ba ito sa inyo?
Iya sa atin yan, yung Roku na yan.
Yaan ang doon.
Alin ba din? Alin?
Yung Roku, yan na iuwi. Yung malaki na yon, eh kay dito sa hospital, sa Intercare.
Sa kanila.
O, dito ko ilalagay sa bag ni nanay.
Baka tugisin pa si nanay sa bata.
Oh, you carry, oh yeah, you carry that. You help. Oh, wala na.
Ipatong mo dyan yung garbage bag.
Hindi ko ano.
Ay, wala ko.
So,
Pagtutulungin yun,
ayan na, uuwi na. Lalakad na kami.
Dito, dito.
Dito, Rosie?
Diyan, diyan.
Oh.
Bye.
Bye, Asako!
Yeah. But officially, she'll be is so tomorrow, but she'll be leaving early.
She's going home now. Yeah.
Jean said to wait. She wants to get the
The meds.
Oh, yeah.
medication.
Ah, yeah, medication.
I forgot about it.
Nana, you can sit there.
Oh, so that's Jean.
Yeah, okay, see.
Yeah, that's Jean.
Umupo muna kayo rito.
Asako, can I come with you?
Malapit lang pala kayo sa dya.
Ba't nalimutan natin?
Ay, umupo ka muna ron, no?
Eh,
Sarina! Bye-bye na. Uwi na si Nana.
Bye-bye. I hope the one who's gonna go there is like her.
Hihintayin pa namin yung release paper ni nanay at kinuha pa nung, oh, at saka yung medication.
medication.
Yeah.
Oh, babay raw nanay. Yun ang kay eskwela nyo.
Ay, yeah, thank you.
<laughs> Eskwela.
Anak ko nila.
Oo.
Don't get sick.
<laughs>
If you get sick, come back here. Bye-bye.
Bye-bye.
Take care of your mama.
Take care of your mama.
Okay, yeah.
Yeah, thank you.
Yeah, she's very nice lady.
Yan ang table ko.
Oh.
We like her. Yeah. Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye. Okay, we are leaving now since we get this
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
papers. Okay, we are going now.
Okay, let's go back there.
Salamat.
Ay, bye-bye, Nay! Mag-ingat kayo para huwag na kayong bumalik dito.
<laughs>
Ha? Wala nang call-call.
Okay.
So ayan, ito na kami. At you.
My hands full.
Yeah, that's okay. Take ate.
Oh,
Okay, so ayan, nakarating na rin kami.
Tsaka yung bag nyo, andyan yung isa niyong imahin. Tsaka andyan yung laptop nyo, ito.
may medication.
Nakalimutan yung bag ng yung paper bag, ay yung garbage bag na nilagyan ng mga kung ano-ano ron.
Nalimutan mo dalhin?
Ah, oo, wala pa ko nung kwan.
Alin?
Ay, padala na lang kay Rosie mamaya. Padala niyo na lang kay Rosie yung garbage bag na pinuno na nilagyan ng mga tinapay at kwan.
Oo.
Hindi mo pala nadala.
May tinapay.
Ano ba nakalaman doon?
Ay, kung ano-ano lang siguro.
Oh. Eh, may ibili niyo na lang kay Rosie.
Namitanong ko ay.
Ayan mga kasenyor, at kami dumaan muna at bibili ng ilulutong pananghalian ni Lananay. Si Mrs. Nagdaan kami rito sa bagong bukas na kuwan, tindahan. Uy.
Cut.
So ayan. Ha?
Cut.
Cart, asan ba?
Ayun na.
Go. Huh?
Hawakan mo.
So ayan mga kasenyor, ito yung nabili namin doon sa Asian store. Kangkong. At ito iluluto ni Mrs. para doon sa dadalhin namin doon kila nanay. Bangos na sinukaan ng bayabas. So ayan, iluluto lang niya sandali at babalik kami doon. Hinihimay lang yung kangkong at <clears throat> ay, umpisa na iluto. Tanghali na. Alas 12:30 na.
O ayan na, hinuhugasan na niya. Nakatapos na himayin. O ayan mga kasenyor at
Prito ko na kaya ito. Na-defrost ko na rin lang.
apurahan ang pagluluto nitong tanghalian at mag-aalauna na.
Nandun na yung aming bisita.
Pakukuluan lang naman yung bayabas sa tubig. Sabay-sabay na yun. Tsaka asin. Tubig. So ayan na mga kasenyor at kulo na yung kanyang bangus. Ilalagay na niya yung kangkong. So ayan, kulong-kulo na o dapat eh.
Hindi, eh ano. Para umabot sa ibabaw yung kulo.
Pan
Hindi pa yan maluto.
Yan ang pinakamabilis na ilutong ulam. Sandali lang. At saka pinakasimple na masarap.
Kulang sa asin. Kulang sa asin.
Yeah, kulang sa alat.
Dinagdagan ng asin, lalagyan na rin ng pampaasim, pandagdag asim.
Eh, natatak.
Kulang pa ng asim.
Ang lasang bayabas. Hindi naman maasim ng maasim ito, eh, bayabas. Eh. Hindi ko na dadagdagan ng sabaw. Hindi masarap pag masabaw. Pandagdag lasa. Ah, sarap. Oh, sarap.
So ayan mga kasenyor at na, luto na.
Lang siguro ako.
So pupunta na kami doon kila nanay at baka nagugutom na yung mga yon.
Tatakpan ko lang. Ano ba, huwag mo nang tawag. Huwag mo, kaya mo na Oswald at kami na bahala din eh.
So ito, nakapamili ng kaunti.
Ang sibuyas, ewan ko may sibuyas siya.
Dito na rin kami manananghali yung niluto.
Yan. Asa si... Eh, yung kan, kalahati lang nilagay ko may kangkong.
Kangkong pa, natira doon sa binili.
Ay, di baka may paglalagyan. Kalahati lang nilagay ko.
<laughs> Sinisingil ko si nanay daw <laughs> magbayad daw.
Ano daw?
Ala raw siyang pera oh.
Nakita nyo na?
<laughs>
<laughs> Ha?
Oo.
Yan. Baka gusto nyo magsigang, adobo, kahit ano.
Eh, meron ka gano'n.
Iri lang ang manok na maganda-ganda ron. Sa Costco.
Hindi ba may binibigyan tayo ng manok na buto?
Ay, hindi. Oo nga, pero minsan sasamahan nyo rin ang laman eh. Oh, ere, may isang bangos. Ayan. Bahala na pang umpisa. Ano lang mag-grocery. Alam gaano ngayon eh. Kailangan Huwebes o Biyernes. Sabado. Kahit dun sa isa eh, pagka kailangan ganun.
Are you hungry, Will?
Ayan. Eh, ere, may pag-umpisahan kayo magluto. Anong gusto niyo luto? Titingin ako ng saging na frozen eh. Wala eh. Yung kamote nila, doon na 199 lang. Dyan sa kanila dyan eh, 299. Isang pound.
Mahal ano?
Mahal masyado sila.
Ay, kanin. Ay, nagugutom na si nanay. Panay nahigop ng sabaw.
Hindi. Ayun. Hindi.
Ito ah.
Masarap yung kwan eh.
Sarap lang ang sabaw.
Masim.
Yung asim nung, at saka yung lasa ng bayabas.
Try mom's food.
Yeah, it's good.
That's my food.
Is that your food, Will?
Yeah, it's for Lola.
We'll cook that.
You cook it?
No, I can't.
<laughs> Kala mo aariin.
No?
<laughs>
Me, I like meat I cook.
Oh, you like meat?
Meat and pork.
This is nice.
But this one sucks.
You share your Lola?
Me and Lola share the mango. You wanna share? You and me eat mango. I have more than mango at home. Right? She likes about.
Yeah.
What's this?
Bangus sabaw. One more? Okay.
Mananghali na tayo. Si Pinky.
Yan yung kanya eh. Manok. <laughs>
That's yours.
Yeah, thank you.
Not me, the piggy give you.
Yeah.
Ano ba yung bangos na ando doon kay nanay?
Oo. Ganyan. Yung tiyan, hindi yung ulo. Doon na may nabibiling puro ulo ng manok eh.
Oh.
Okay, masarap yun, ulong-ulo.
Puro ulo. Ano kasama? Ulo lang. Pati tuka.
Ay.
Yung pinugot na ganon.
Kompleto.
Yung pag nagpapatay kayo, pupugutin nyo ganon. Tapos tatanggalin nyo yung tuka, yung lahat. Yun ang mabibili nyo. Kasama yung tuka.
Oh, saan naman yun?
How's your food, Will?
It's good.
It's okay.
Yeah, Mama cook nice.
Ayaw pa kumain ni Pinky.
Ha?
Ano kaya yung kinuha ni Ipang na yan?
Manok na adobo.
Nako, manok pa rin. <laughs>
Hmm? Hmm?
Nako.
Hindi niya type yan.
Isda.
Matinik pa yan, kasalanan mo pa.
Hindi, masarap eh. Yun yung mga iniwan ni Pinky, ay ni Alice na mga, yung pritong mga, ano ba yun, puset, kung ano-ano. Nakita ko sa freezer eh.
Oh.
Hindi kinakain ni Ipang.
Hindi.
Eh, nung pa ako umalis. Nung umalis pa ako yun.
Ano?
Andun.
Dahil noon, yun, pinalutong ko.
Not good. I have
Diba, kumuha naman ng sabaw. <laughs> I need that mango, Will. I like it. Ito naman yung ulam ni Pinky, oh.
to.
Pinagtsatsagaan pa rin yung kanyang adobong
Ay, adobo.
Where is it?
Sa ilap, ay baba na.
It's dirty now.
Yeah.
maraming kinain si nanay, aba.
Naku, ang dami.
Baka sikmurahin kayo.
Kaya nga.
Ayan na ako.
Dalawang bayabas yan naubos nyo, may isa pa rito. Ay, tatlo lang yung bayabas na yan.
Tatlo yan, nilagyan ko ng pulbos.
So that's not good now.
Kaya ako naman eh, kanina pa nakatapos. At hindi naman ako kumakain ng marami sa tanghalian. So yun lang mga kasenyor at kami nakipananghali uli dito sa kila nanay.
Kumain.
Okay, uuwi na kami at uulan na naman.
Okay,
Okay, you hug your lola. Okay.
Kabang.
Come on, good son.
Oh, si Pinky hahabol yan.
Oh, I'm not good.
Oh. Pupunta na kami nanay at marami akong dala.
So.
Uulan na. Okay, pauwi na kami. Naihatid na namin si nanay sa kanila at kumain na kami ng hapunan mga kasenyor. Maraming salamat sa pagsama niyo sa amin.